Ihagis natin ang mataas. 1, 2, 3, go! Ayun, ayaw niya umalis. Kada meron na naman tayong dagit. Ayun, oh. Kabababa lang. Bumaba dito habang umuulan. Ayan siya, oh. Brown ang kulay niya. Ayan, oh. Ayan. Doon siya dumapo kanina, doon sa mataas na bahay. Kala ko hindi lalapit. Ayan, lumapit siya, oh. At, ayan, madilim na. Paulan. Maulan pala. Maulan na weather, no? Ayan. Ewan ko saan galing to. Check natin yung ring niya kung kaninong ibon yan. Mamaya, pag pumasok siya sa loob, ha, kasi kaninang umaga, meron din sumabay sa ibon natin na black check. Ayan, pakita ko sa inyo yung video. Pero hindi siya pumasok, lumipad din. Ayan. So, tara. Abangan natin kung papasok tong ibon na to. Ayan siya mga idol, ayun, oh. Kanina pa inom ng inom ng tubig ng ulan. Ayan, oh. Uhaw na uhaw yung ibon. Siguro kasama sa tosto kaninang umaga sa Antipolo or dun sa Pililla Rizal, no? May mga nag-release kasi kaninang umaga, baka kasama yan. Ayan. Talagang naninimot siya ng tubig ulan. Andito pa yung mga ibon natin, ayaw pa magsipasok, no? Pag nagsipasok sila, baka sumunod siya. Tingnan natin, no? Ay, mga idol, mukhang pumasok na siya. Ayan, pumasok na nga siya. Atake na natin tong double door natin. Bang! Ayun, huli siya mga idol. Ayan, tingnan natin kung ano itsura niya. So, ito siya mga idol. Ayan, yung ibon na nadagit natin. Ayan siya, oh. Ayan. Mili red, no? Tingnan natin yung ring niya. Kung ano yung ring niya. Ayan, ito siya. Ayan. Yan ang ring niya mga idol. Naka PHA siya na may tae. PHA ang ring tae. <laughs> Ayan, ito ibon, no. Ayan yung ibon. Mukhang gutom na gutom. Kawawa naman. At basa na siya, no. Ayan, so pakainin lang natin. Pakawalan natin siya bukas. Mga idol, ito siya. Bigyan natin siya ng pagkain. Ayan. Mukhang may one eye cold siya. Ayan yung ibon, mga idol. Ayan, oh. Maga ang mata. At naka PHA siya. Mili red ang kulay niya. So, ayan. Hindi ko na binakbak. Hindi ko tingnan kung anong ring. Pero yung mata niya nga, may one eye cold. Kabilaan. At ayan, may inner ring pa siya. PHA, kulay green. May inner ring. Pero com ring lang to mga idol. Peke. So, ayan. Ito siya. Ayan, may sipon din siya mga idol. Pakainin muna natin siya dyan. Pakainin ulit natin siya. Good morning mga birdkada. Kagigising ko lang. Tanghali na. Time check tayo. 10 a.m. na, no? Ayan. So, maya maya release natin siya. Ayan, pakainin muna natin. Goods naman, droppings niya. Oh, ayan, oh, buo-buo naman. Okay naman. Wala na yung one eye cold niya. Gumaling na, no?
And so mamaya release natin siya. Magandang araw mga birdkada. Panahon na para i-release natin itong dagit natin. Ito nga pala siya, ayan, malakas na siya, no? Kasi pinakain na natin to at pinainom. Wala na rin siya one eye cold, ayan, no? Magaling na. Ayan. Oh, so magulang na rin yung ibon kaya uuwi to sa kanila, ayan, no? Dalawang bagwis na lang ang ilalaglag niya, no? Kompleto na. So lagyan natin siya ng sticker natin, no? Tingnan natin kung magme-message yung may-ari, kung makakauwi ba. Tara. Natin ang sticker. Kapag nakauwi to, magme-message yung may-ari kasi makikita niya yung sticker ng ibon. Pagka hindi nakauwi, ibig sabihin, walang magme-message sa atin. Yan, naka ano siya, PHA nga pala na ring. PHA 2023, may tai lang. Pero ang ring band number niya ay 2327766. Ayan. Ayan yung ring number niya. So ayan, suot na natin tong kanyang sticker, no, para may pamasahe siya pa uwi. Siksik lang natin sa ring niya. Ayan, baluktutin natin. Okay na to, pakawalan natin siya dun sa taas or dito na lang sa harapan ng loft. Let's go. So ayan, ito na siya mga birdkada. Ayan yung dagit natin. Pakawalan na natin dito sa harapan ng loft, no. Ayan, nagpupiglas na siya. Ihagis natin ang mataas. 1, 2, 3, go! Ayun, ayaw niya umalis. Dumapo lang din, babatuin ko yan para umalis siya. Napagalitan tayong kapitbahay natin nito. Ayaw niya umalis. Ayaw umalis. Lumayas ka na. Hila, di ka pa. Hubarin natin ang damit at ihagis. Ay, Justin. Nahulog pa yung damit. Psst. Ayaw niya talaga umalis, mga birdkada. <laughs> Ayaw umalis, loko. Lokong ibon to, ayaw umalis. Akyat tayo dun sa taas. Ayan, ayaw umalis ng dagit, mga birdkada. Binato ko na, no? Magagalit yung kapitbahay pag binato ulit natin, eh. Binugaw ko na siya, hinagisan na natin damit, ayaw. Psst. Psst. Ayaw, oh. Psst. Ayun, yun, lumipad na siya. Check natin kung saan siya pupunta. May kasabay nga lang siya. Ayan, blue bar. Mukhang susunod siya dun, ah. Sinundo. Ayun, lumipad na. <clears throat> Balik ka na sa amo mo. Ayun, oh. Sinasamahan siya na itong blue bar. Kanino kaya yan?
Ayan siya, lo. Dito pa rin, umiikot pa rin siya. Yun, lumayo na. Mabalik pa din. Ah, hindi. Ayan, dumiretso na siya mga birdkada. Uuwi na yan sa kanila, no. Ayan, dire-diretso na. Dun, ang layo na. Ang layo na niya. Hindi na makita ng camera. Ayan, so good luck sa'yo. Sana makabalik ka sa amo mo.